Eh, tubig may pampaw sa loob. Tubig. Wala kayong biro, tubig oh.
Wala, sorry, sorry, sorry.
Kuya, kuya, wait lang, kuya. Pwede pa request, pa-video lang. Pa-video lang, okay.
Sige, sige. Gusto ko yan eh.
Yo, what's up? Uh, time check, six twenty-one. Kasama ko si Aishan Shan.
Yeah.
Dito kami. Ano bang ganap dito ngayon gabi?
Ah, ano po? Ah, J S Prom.
J S Prom and John. Ngayon na kami nakapag ano, video. Ito na yung pinakamaayos. Hindi na kami nakapag-video kanina habang nagsusuot, uh, nag-aayos, nakapag-plancha na rin. Tapos tingnan natin kung ano mangyayari mamaya. Tara, let's go. Kuya, salamat ah. Let's go.
Salamat, guys.
Uy, matusok ka!
Mamaya.
Pasensya na ha. Hindi tayo pwede dito sa loob.
Dito na kami magtitrip sa loob. Magti-TikTok kami. May dala kaming costume na sana gagamitin namin doon sa prom. Sa prom. Kaso nabulilyaso tayo. Kaya dito na lang tayo. Dito sa Fatima Dos ka. Tropa natin to. Yeah, check pa ba bag?
Wala kayong dalang pagkain, boss?
Wala akong pagkain.
Sige, yun na ko.
Picture, picture. Kuya, excuse me po. Pwede pa request kuya, pa ano lang kami, pa video. Saglit lang, Saglit lang naman.
Kung okay lang.
Yun, okay.
Solid.
Mabisa, mabisa. Tropa to, tropa.
Video.
Okay, I see.
Hello!
You're handsome.
Punjabi, you're so handsome. Makunat. Makunat. Hakuna makunat. Makunat matata. <laughs>
Makuna.
Ito po si ano. Mga baday, mga baday. Palabas na tayo ng park. Let's go. Deng deng deng. Quinchana. Deng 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 deng. Kaya, bye-bye kaya. Bye-bye po. Ganda talaga dito sa ano, Canada. Ala, hindi po. Shoutout daw kay ate. Naalala ko tuloy dati pag nagigitara ako dito. Gagawin ulit natin yun. Tapos magbibideo tayo. So pwede pa request po. Pa video lang. Naka-play na po yan. Pahawakan niyo lang po.
Yo, what's up? It's me, the one and only J Z N E L. Kasama natin si Aishan.
Yeah.
Time check, Friday, uh, eight oh one, uh, this December, December Avenue, uh, February twenty-eight, twenty twenty-five. And Jonah, para sa lahat ng ano na to, nangyari, napurnada yung pagpunta namin dun sa prom, which is di kami pinapasok, pinagalitan tayo ng gwardiya.
Bakit po?
Nakaka- nakakalungkot lang, parang sayang yung plano namin, di ba?
Nagkwento pa talaga.
Kasi once a year lang yung mangyari, di ba? Let's go! Gago ba mahulog ako dito? Hindi yan.
Hi!
Oh, tol, salamat tol ah. Daming tao dito. French fries tapos ano, tatlong ano, P M two. May, may salamin dyan, pre.
Meron.
Doon na nagtatapos ang aming video. Ay, yung lalakad pa kami. Kala,
Basag. Tayo na kasi. Kala namin area F yung jeep yung sakyan namin. Area C pala.
tangina, area si pala yun. Ayun oh.
Laki ng ano ko, pre. Triceps ko.
Ito talagang ano, Fatima Dos.
Unique. Tingin nga, tingin. Ano ba?
Pinakamaganda ng Fatima Dos.
Unique.
Ayan oh.
Oh, unique nga, par.
Nag-iisa yung kagandahan nito.
Dinuguan.
Pasu pasubo nga ako, pasubo.
Brown yung
Joke lang.
Tawag dyan.
Ano yun? Ba't ano nangyari sa ano mo?
Una.
Nak, sa sobrang laki niya, pati yung abs niya lumaki. Kuya, sa sobrang laki mo yung abs mo lumaki sa dilim.
Shan, papunta na tayo, Shan, ha? Malapit na kami sa destinasyon namin kasama si Aishan. Let's go. Papasok kami ng ano, ng arena. Tapos magko-costume kami. Wala kaming ticket. Hawakan mo nga, pre. Video mo ako. Let's go, pre. Let's go. Move, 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 move. Let's go. Yeah, kaway kayo yan. Let's go. Yeah, what's up?
Mga tropa, oh.
Mga tropa yan, mga...
Solid yan mga yan.
Tara diretso, mga may gwardiya dyan, pre.
Diretso muna tayo C R para di halata.
Ano, nakakaba yung ano namin gagawin ngayon, ah.
Be, tubig may pampaw sa loob.
Ba?
Tubig. Wala kayong bio, tubig oh.
Wala, sorry, sorry, sorry.
Yeah, kuya, wait lang, kuya. Pwede pa request? Pa-video lang. Pa-video lang, okay. Sige po.
Sige, sige. Gusto ko yan eh.
Yo, what's up? Uh, time check, six twenty-one. Kasama ko si Aishan Shan.
Yeah.
Dito kami. Ano bang ganap dito ngayong gabi?
Ano po, ah, J S Prom.
J S Prom and John. Ngayon na kami nakapag ano, video. Ito na yung pinakamaayos. Hindi na kami nakapag-video kanina habang nagsusuot, uh, nag-aayos, nakapagplansya na rin.
Mukhang solid dito para.
Tapos tingnan natin kung ano mangyayari mamaya. Tara, let's go. Kaya salamat ah. Tol.
Salamat, guys.
Ang daming ano dito, tao. Safe na, nakapasok na kami.
Sige pre, pasok pre.
Hanapin natin sila.
Saan ba sila nakapwesto?
Uy, matusok ka!
Yes, sir. Mamaya, kailangan po ng video.
Opo, yun po kasi ang utos sa akin, sir. Pasensya na, sa labas na po tayo. Opo, pasensya na ha. Hindi tayo pwede dito sa loob. Kasama ba kayo sa magsasayaw?
Hindi po.
Hindi.
Kailangan lang namin taga-video mamaya.
Oo. So, hindi tayo po pwede dito kahit mag-picture, kahit mag-video. If ever, hindi po pwede.
Kahit sa taas.
Labas lang po tayo, sir. May nagreklamo kasi.
Tang ina, bawal lumabas. Bawal. Shit. Sige, diretso, diretso lang.
Ah, zero. Basag, men.
Nalaman. Sira yung plano namin ah.
Hindi kaya mali yung dinaanan natin, pre. Hindi ba ako halatang mag-J S?
Ano?
Sabagay, kasama kita, no?
Kaya nga eh. Kabag pa tayo.
Yun nga eh.
Oo, mukhang negative rin tayo pag nag-costume.
Di ba?
Kasi sila puro formal eh. Tapos tayo, ta asaw din na tayo.
Ay, ay, hindi. May plano ako, pre.
<laughs>
Kasi mamaya magtutugtugan yan dyan. Pagtapos kumain, tas madilim na nun. Tapos doon tayo pumasok, doon tayo magpalit ng costume, ano? Pero sa taas tayo.
Pwede.
Sa taas tayo magbihis, tapos tsaka tayo bumaba.
Hindi naman tayo... Oo. Hindi naman tayo papakulong yan eh.
Papalabasin lang, no?
Oo, papalabasin lang kami. Hindi naman kami papakulong yan. Wala namang ginagawa eh. Nag-costume lang naman kami eh.
Paano pag kinulong tayo, pre?
<laughs>
Isang buwan.
Costume lang naman yun eh. At least maganda yung video natin, di ba? Nakulong tayo.
Nakulong.
<laughs>
<laughs> Sikat tayo. <laughs> Oh, yeah.
Gone wrong tayo, pre ah.
May video ka na, ano? Pinagalitan tayo? Ay, hindi. Di ba may...
Hindi natin alam kung ilan yung gwardiya eh.
Di ba may mga stage?
Stage one. <laughs> Tapos tatanggalin ko na to sombrero ko. Tanggalin ko na to.
Ah, sombrero ka ba pumasok?
Oo.
Putang inang yan, kaya pala.
<laughs> Wala na, basag na lakad namin ngayon.
Ay, na, wait. Punta na lang kami promenade. Doon na lang kami manggagago.
Gagawin na lang. Doon na lang kami mangupal. Gagawin namin, magko-costume kami doon. Tapos sa ano may nagigitara, no pre, no?
Oo, tapos
Kaya pwede ba namin kantahan kayo?
saka magbibideo sa'yo, par.
Oo, pre. Ay, nako, gano'n na lang.
Ay, hindi. Kunwari, hindi wala kang alam sa gitara, par.
Ayoko nun, ano yun, pangit naman nun. Ba?
Tapos gawin mo may A D H D habang nagigitara. Yung tumikitirik yung mata.
<laughs> Ayoko nun, Kengkoy, gago. Ang forma ng aso, pre, oh. Yun, oh. Nakasakay. Wala na. Hindi namin alam gagawin namin mamaya.
Dito tayo daan nila.
Samahan nyo pa rin kami. Huh.
Nel, dito tayo daan.
Ito, ito yung kalaban ko, nagbebenta ice candy, oh.
Yan. Ito ata yung umorder sa atin eh. Ah, hello po sa inyo lahat. Ah, excuse me po.
Excuse me po.
Kayo po ba yung sa K L D section ano, B S I S one nine three?
Hindi po.
Order daw po ng ano, chicken nuggets.
Hindi po.
Kasi andito po kasi sa...
Vlogger yan, di ba siya yun?
Hindi po yun.
Ah, si ano?
Sa kabila pa ata yun.
Tanungin na lang natin, par.
Hindi po yung B S S one nine three. Sa kabila pa ata yun. Sige po, salamat po.
Sige po, salamat po.
Hindi ata yun dito. Tangina, nakilala tayo. <laughs> Nakilala tayo, sayang. Kuya, excuse me po, kayo po yung sa ano? N S T P?
Yung nag-order po ng nuggets.
Magkano? Nuggets. Kasi andito na tayo yung order namin.